Paraiso. Ano nga ba ang tunay na kahulugan ng paraiso? Sapagkat nang isinilang ako'y ito na ang paraisong aking nakagisnan. Kakaiba sa mga kwentong aking nababasa at nauulinigan. Sabi nila, ang paraiso'y luntian, ngunit masdan niyo ang aking kinalalagyan. Ito ba ang paraiso ng kasaganaan? O hirap ang dinaranas nitong ating bayan, nalibing sa dibdib ng kahirapan? Sumapit na ang buong maghapon, naririto pa rin sa aking isipan ang mga katanungang mahirap liripin. Ayoko na sana magpatianod sa naglulumiyad na dagat ng lumbay, sapagkat pagod na ang puso ko't isipan. Tulad ng haring araw sa kanluran, namamaalam, namamaalam. Ngunit sa iyong paglisan, ibaon mo na yaring katanungan, upang sa iyong pagbalik sa pagsapit ng bukang liwayway, ay isang masaganang bukas ang sa akin nakatunghay. Ipalasap mo sa akin ang tunay na paraiso ng kalikasan. Sumapit ng haring araw sa silangan, kay sarap mabuhay sa bayang malaya. Ito nga ang tunay na paraiso na aking pinapangarap. Paraiso na hindi ko matanggap sa realidad. Kay gandang pagmasdan ng ating kapaligiran. Puno't dahon, naluntian, ang lagaslas ng talon, sumasanib sa agos ng kristal na ilog ng payapang nayon. Simbolo ng kasiyahan, kasaganaan at kapayapaan. Yan ang gusto ni Inang Kalikasan, kasama na rin pati mga bagong sibol ng kabataan, na katulad ko'y naghahanap rin sa mga katanungang mahirap arukin. Ang lahat ng ito'y bigay ni Inang Kalikasan na dapat na ating pangalagaan. Halina't sama-sama nating salubungin ang isang kaaya-ayang bukas na sadyang para sa ating lahat.